Parang makukumpleto na naman kami rito ah. <laughs> Eh dayo oh.
Bisita.
<laughs>
Sanay nga lang ako bili online. Hindi ko naman nagagamit.
Taleo.
Oh! Oh, <laughs> sinibidyo mo pala. Okay. Eto na naman ang mga tropang zero. Wala si James. Sige, set up tayo sa Mickey.
<laughs>
Baka may talakitik dito.
Boss Rigo.
Richard, oh, nag-ano.
Ayan, si Richard oh, mabanat na ron.
Tira ng ano, tira ng micro jig. Ha? Oh, mas mas malilinis na. Oh, ginagawang basket niya.
Oo, oh, ito basket.
Giniling.
Paganyan-ganyan lang tayo, no?
Ah.
No problem. Kaway-kaway.
Ang buhay eh.
Kaway-kaway, oh. Kinukunan kayo, oh. Oo, walang tayo eh. Konti lang ang tayo rito. Pero doon, okay na yun, puro tayo.
Pag yung hangin, pag hangin, pag ganun sa'yo, no?
Pag hangin tayo, yung mukha ka mukha mo.
<laughs> Amin, amin.
Ayun, yung, yung pilay, yung pilay dapat may, may, magwalis
Mm.
Dapat magwalis.
Dapat siya nagwawala. Oo, mababaw pa.
Para
Di, di nadadala eh.
Tabaseko, ganyan. Oh. Tabaseko, may dala akong ano. Rat na matigas. Kita ko, yung lalaki ako sa pare ko. Ginagawa ko ng Sabi pa lalaki.
Akin na yan.
Baka kung hindi rin ako. May sira lang.
<laughs>
Tagal nga lang. Pag walang kagat na talakitik.
Yung mga sinisip ng ano.
Sa ano, nakapaghanda pa mo yan. May, meron mong mama. Ang galing mang bata,
Ito sira
stick siya. Tapos may tapos may tuyo.
Ano ba sa oras?
Nueve, alas nueve dating nun.
Ah, mga alas nuwebe yun. Hindi, wala naman trabaho ngayon eh. Wala naman pasok yung bayaw niya eh. Ah, naka ano pala yan? Naka-video yan.
Hmm.
<laughs> Yari ah.
Kaya minsan pagbukas ka ng
Tataw-taw lang oh.
Oo nga eh. Tapag si Larry mag ano eh, mag-edit-edit.
Na, na, ano din
Oo nga. Halimbawa, yung napanood ko sa'yo na na video ganyan, pinost mo, pwedeng i-save ko para sa akin?
Mm.
Paano ang ginagawa doon? Share, naka-share? Ah, ganun. Kung gusto kong pumunta sa ano ko, no?
Bawang, tapos
Share mo na pangalan mo.
Ah, oh, sige ah. Iano ko doon para meron pag hindi, nabi, nariribisa mo, na ba, ba, nakikita mo yung,
tubig. Alimango. Yan pag lalo yung orange, ano,
Paulit-ulit, maulit-ulit.
oo, nakikita mo, para babalik-balikan mo na naman.
haligi, matigas.
Oh, ito yung dati kami nila, ano, oh.
Oo,
Oo nga, eh. Pinanonood ko na lang, hindi ko na sinishare pala.
Oo, masarap din, gano'n din naman yun. Ang problema sa talangka, puro masipsip, wala kang makuha ang laman.
Mga pinopost mong ganyan, sisave ko na.
Ba yun? Ay,
Ah, spicy nga. Nene. Doon sa Hermosa tayo, ha?
Nene!
Anong oras? Before.
Ano, four thirty ba tayo? Ready.
Hindi, anong oras tayo pupunta ron?
Depende sa gising.
Depende sa inyo.
<laughs>
Kayo, pag-usapan niyo.
Mga quarter to five.
Pag-usapan natin. Oras.
Alas singko?
Ano, tanghali.
Oo, tanghali pa tanghali na yun.
Bakit tanghali na yun?
four thirty, sige, four thirty.
Tanghali na four thirty nga. Ano? four thirty, magkita-kita na tayo ron.
Tapos babiyahe. Babiyahin natin lang, let's say, mga thirty minutes yun. Kaya natin yun.
Oo.
five o'clock.
Ano oras ba nagbubukas doon? Di pa ako nakapunta ron. Alas, ano, maaga, kahit madaling araw.
Nako.
Kala, kala ko isda.
<laughs>
Alas singko, bukas na yun eh.
Ayun.
Alas kwatro nga.
Kasi doon tayo magkita sa kanto.
Oo, doon na lang magkita-kita sa kanto, sa may gasolinahan.
Doon sa ka, oh, sa Hermosa nga.
Hermosa.
Kinapkapan daw si Tata Norman doon.
Saan?
Saan?
Doon sa gasolina sa kanto.
Sa gasolinahan.
Pulis? Hmm.
Kasi naghihintay?
Ah, kasi nakatayo siya doon.
Nakatayo siya. May hinihintay niya si Ronald. Hinihintay niya si Boss Ronald.
Oo.
Naka ano ba, naka-uniform yung nangarkap?
Huminto raw yung tatlo sa motor.
Binabaan siya, hintakan siya.
Baka suspicious ano siya eh.
Hindi siguro may timbre, pero may nahuli.
Ah, may timbre nga.
Ano eh.
Baka may taktukan doon.
Dumaan yung nakamotor, yun ang hinuli.
Ah, may taktukan doon.
Positive nakuhanan.
Magalit.
Siguro napaaga lang si Tata Norman, kala.
Hmm, yun na.
<laughs> Ay, nakatayo pa raw siya eh. Sa kanto.
Hmm.
Ang haba nung naka-play mo. Ilang minutes yan?
Conforme po siya.
Ah, mahaba rin.
Kaya nung cellphone.
Sige na, kaso na lang.
Talaga?
Pag inedit naman niya, iikli na rin.
Oo, siyempre, iikot pa hindi.
Ang mga salita na ano.
Mahaba lang. Ganyan kalayo, malinaw pa ang sound.
Mm.
Ano yan?
Dapat pala meron kang ano, yung tripod.
Meron naman eh. Kaso hindi nga hindi lagay sa motor.
Yun na nga lang. Wala ba na ba?
Uy, meron, meron lang maliit na ganyan.
Maliit lang?
Meron.
O tapos na parang telescopic siya na
Sa basura,
ah, may bato.
pa.
Parang ano, yung bag, bag.
Wala magagawa, kasi hindi talaga senior.
Oo.
Pakitaan mo agad sa senior. O, puta na ina niyo, senior ako. Oh.
Hindi, pero sana kung conforme naman sa, sa, sa ano, sisitahin.
Oo nga.
Itsura ni Tata Norman.
Gagawa pa ng kagaguhan yun.
Wala na.
Mukhang iyan eh.
Bebenta pa ba ng ano?
Hirap sa mga nakakita.
Panahon ngayon eh, tanungin mo.
Nakapigil, nakapagkabangka.
Tangina na, yeah, yeah.
Yung kanila, ano yun eh, chamba, ba may chamba.
Kaya na, pinang ano, batas mo dapat eh.
Eh, ano mo kay Iskuyo, putang na, papagalitan pa ni Iskuyo yung mga pulis na yun eh.
Nakakahiya eh. Pero mo, inaliloko, wala kayo na, no?
Kinangina niyo, pagtanda na ng ganyan eh.
Daming nakakita.
Gagawa pa ba ng ano?
Pumunta ka doon, makita mo ganunan yung ano. Pumunta ka doon, mga nakakita, gagano'n, naalis sa'yo. Akala meron ka ng sakit. Kapang ka lang, nakita nila.
Iba na ito.
Pumunta ka doon, iba na.
Umaga pa, oh, mag-aalas otso. Biyahe pa.
Tama ng tubig yan, matinay na oh. Linis na yan. Pwede na yan.
Ilaw yan.
Arellano, maano ka? Saan ka? Nakabike. Sa Arellano. Alam mo, may headquarters dyan.
Oh.
Dahil Cesar, kasama ko yun. Kaya naroon daw, kinapa. Sa at nasa sa barangay nila, nagtigil talaga.
Mga bugok nga yun, mga walang utak nga, mga puta na yung ibang pulis na yan eh.
Mabait ang Arellano. Dadaan lang.
Wala,
Naman,
Ano, magbabaka sakali.
Mm.
Yun na yung nagdito malaki. Kaya, o-order mo.
Baka may makita ka Raptor kuya. Nakadonate na ako ng isa eh.
Ito ba, mahuli natin.
Oo nga eh.
Ganda ng mga gamit eh.
Lumpiang gulay.
Ang pare ko, si Leo. Naka fifty mil ah. Dati, dalawang buwan lang yun. Right na ako sa mataas yung sa kanya sa akin. four hundred yung kanya. forty-two yun, pare. forty-two yun sa fifty pare. Pero may
Tumakas nga lang ako eh.
kaya sa
Balik eh.
Tama mo.
Ito, babaka, puro
Pero sa Calatagan muna sa
Wala pa naman yung bagyo, no, kuya?
Malakas sa alis na balik. Hirap ko na yan, ha. Ako lalampas. Sabi ko lalampas yung mga ko yung tayo lumabas ko sa maliit. Lagi na sa akin yung buwan. Pare, apat na buwan ako hindi pinasada.
Kaya pala umaabot ka ng bata, nagaya ang bagyo, eh. Sariwa-sariwa yung ano.
Dalawang taon na yan. two thousand, two thousand pa lang ginastos. Si Norman lang ang inangkat ko dati. Pumunta kami sa Bataan. Ngayon, Batangas. Meron kinikwento sa akin, pare. Kagunoy, babangka ka. Tatawid kayo. Lalaki daw ng bagyo.
Hmm?
Sa Hagonoy Taal, yung Bataan. Sa Bataan ng Bataan. six hundred daw isang tao.
Sinabi ko sa akin, hindi, punta tayo. Kasi sabi ko si Papa, yung bago tumaob, baga, hindi madala daw. Pwede, pwede, pwede. Yun ang para sa ng kwan, electric gate, ganun din. Kaso, nasa bakod pa, para palagi. Palagi yun, palagi. Araw-araw yun. Nandito yung mga pawis ni Ito, ito, ito. Sabay-sabay kami. Saka dito ko, naka sando pa ako. Nakapaluyan ko po.
Sa ano po, madalas po kami sa may
Ito, bagong ano, tropa namin, oh, si Jet Cindy, oh.
ano po, Valenzuela. Yun nga po.
Eto, dumayo pa. <laughs> Walang tao sa kabila. Dito nagpunta.
Hindi akong bisita. Kaya mabaliwin sa puwet.
<laughs> Si Boss Rad, oh, kararating lang. Ay, Tata Norma, kararating lang.
Tataw.
Sabi ka na, dito ka na eh.
Mm-hmm.
Wala siya, Aaron doon. Lalakad siguro.
Wala, nasa ano, nasa Marilaque.
Ah, sa Manila. Saan punta, Rad? Uwi ka na? Ano ka motor?
Hmm.
Feeling pogi na naman siya.
<laughs>
Agad na agad na ng dating. <laughs> Bunot! Puta, baril na lang kulang niya. Hagad na dating yun.
Hindi ka nag-jacket. Pag naka-jacket, pagkakamalan eh. Natatakot tuloy ano eh. <laughs> Kala, agad na yung simitra eh. <laughs> Galing ako ng Navy eh.
Hindi kami usapan dito eh.
Ah, doon, ando doon sila. Si Ajid, at saka sila ano, Arman. Saka si Melchor.
Yari ka, boy. <laughs>
Da, da, bukas doon tayo sa Navy ah. Oh. Tapos hindi siya nagpakita ron. Ayaw nga, ah, pipigilan niya ni Arman eh. Pupunta rin sila rito, huwag ka na umalis. Na, magkasalubong kayo. Dalawang beses na, mamaya, tumakas na lang ako. <laughs> Hindi na nagpaalam sa kanila eh. Ito yung karga sa pahapon. Boy, singkwenta ka rin. Kano? Hindi tayo ng goma.
Floater.
Ano, ano pahabol? singkwenta rin si Larry, singkwenta ako, singkwenta ako.
Ikaw, Chad. Chad. Sumo share, apat tayo. fifty pesos lang naman eh.
Oo, oh, isa goma.
Bili tayong ano, yung goma. Pang, pang ano, kaysa bibili tayo ng ano.
Pahabol.
Anong goma? Ano yan?
Yung ginagawang pahabol ko.
Ayan, yan, yan.
Pero malaki dyan.
Ilang grams yun?
Hindi, ikaw na titimpla nun.
Oo, magtitimpla ng Oo, goma lang yun.
Ah, goma na lang. Bili ka ng tinda, yung tinda ng bilog. Yun ay ano mo.
Kaysa bili tayo ng bili ng ano.
Ano, dalawang daan kasi yun eh. Ah.